3 FM. Sa pihitan ng inyong mga radyo.
Kabalikat sa komunidad.
Radyo Natin.
Mga impormasyong pangkalusugan, testimonya at patotoo ng ating mga kababayang pwedeng maging kasagutan sa matagal nang iniindang karamdaman. Kasama din ang batian, minsan may kulitan, at kung minsan, may kantahan. Layunin kayo po ay gabayan at samahan upang mapagtagumpayan ang inyo po namang karamdaman. Walang bibitaw, sama-sama tayo, walang iwanan. Halina't ating pakinggan ang programa Tagumpay sa Kalusugan.
For a healthy family.
Ating kilalanin ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ito'y binubuo ng 15 sangkap na herbal gaya ng spirulina, agaricus mushroom, Korean ginseng, stevia, at iba pa. Tumutulong para i-enhance ang iyong sexual desires. Tumutulong gawing normal ang hypertension. Tumutulong na ma-regulate ang blood sugar level. Tumutulong ma-dissolve ang mga tumor gaya ng myoma. Tumutulong mapababa ang risk ng pagkakaroon ng breast and prostate cancer. Tumutulong sa pagbibigay ng ginhawa sa mga tinatamaan ng arthritis. Tumutulong din sa pag-iwas sa mga skin diseases gaya ng psoriasis. Tumutulong din na makontrol ang pagdevelop ng liver cirrhosis, Hepa A, Hepa B, pati na ang fatty liver. Tumutulong din sa pagtanggal ng kidney stones at gallbladder stones. Tumutulong din magpababa ng timbang at marami pang ibang benepisyong pangkalusugan. Dito sa atin sa Quezon, mabibili na ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa mga butika, pharmacy, drugstores, tindahan, at mga grocery stores. Basta't laging tatandaan, RICE. RICE. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Nasa kulay dilaw na karton. Ugaliin din ang pakikinig ng programa Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Nationwide. Sa mundong puno ng stress at mga hamon sa ating kalusugan, kailangan natin ng isang kakampi na magbibigay sa atin ng lakas at proteksyon. Kaya't narito ang Rice Plus Herbal Capsule with Sodium Ascorbate. Ang Rice Plus Herbal Capsule ay isang espesyal na kapsula na naglalaman ng mga piling herbal na kilala sa kanilang mga benepisyo sa ating katawan. At hindi lang yan, kasama rin ang sodium ascorbate na nagbibigay ng dagdag na vitamin C. Mayaman din ito sa antioxidant na tumutulong sa pagtanggal ng mga free radicals sa ating katawan. Ito rin ay nagbibigay ng lakas at tulong sa ating immune system upang labanan ang mga sakit at virus. Kaya't kung ikaw ay madalas mapagod, kulang sa enerhiya, o kailangan ng dagdag na proteksyon para sa iyong kalusugan, kaibigan, simulan na ang pag-iinom ng Rice Plus Herbal Capsule with Sodium Ascorbate. Available na ito sa lahat ng leading drugstores at health stores sa inyong mga lugar. Huwag nang magpahuli. Bumili na ng Rice Plus Herbal Capsule at simulan ang pag-aalaga sa iyong kalusugan. Rice Plus Herbal Capsule with Sodium Ascorbate, ang kakampi mo sa laban para sa mas malusog na buhay. Ang Rice Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman.
Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1. May 15 sangkap na natural na gugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Magandang kalusugan! Sumasahimpapawid na naman ang palatuntunang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Ang inyong programang nagbibigay ng gabay, inspirasyon, pag-asa sa buhay, at tagumpay sa inyong kalusugan. Hatid ng mga produktong herbal gawa sa Rice Brand, Luzon, Visayas at Mindanao. At kahit saan dako ng mundo ka man, ito ang palatuntunang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Ito na muli ang inyong lingkod, Kuya Boy. Yes, mga kaibigan, magandang kalusugan po muli sa kanilang lahat. Siyempre, welcome na naman sa ating palatuntunan Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Napapakinggan Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre, sa iba't ibang himpilan ng mga radyo sa buong Pilipinas, maging sa ating po namang Facebook page, Rice Coffee Mix. At sa ating po namang Facebook account, Rice Brand. Saan man dako po kayo ng Pilipinas naroroon, mga kaibigan, tara na at magkwentuhan na po tayo dito po naman sa ating programa. At dyan sa atin ang ating po naman pinagmamalaking Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Plus Herbal Capsule, Rice 3 in 1 Kojic Soap. At syempre, mga kaibigan, ang ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Si Kuya Boy po naman ang inyong kasama. At eto na ang buena manong caller natin sa linya. Hello, magandang kalusugan.
Hello po.
Yes po, magandang kalusugan po. Sino po sila?
Si Marife po ng Tacloban.
Ano po, Marife?
Marife po.
Marife, Tacloban.
Yes po.
Okay. Ilang taon na po si Nanay Marife?
49 po.
49. Umiinom na ng rice coffee si Nanay Marife?
Magtra-try po sana. Saan po makakabili pag sa Tacloban po?
Sa Tacloban. Okay po. Paano po ninyo nalaman, Nanay Marife, yung ating po namang rice coffee?
Eh, nakikinig po ako sa radyo po. Kaya gusto po namin matry.
Okay po. Meron din po ba kayong mga iniindang karamdaman, Nanay Marife?
Yes po. Minsan mataas po yung blood sugar at saka cholesterol.
Opo. Mataas po yung blood sugar at saka cholesterol.
Yes po.
Ah, okay. <laughs> Sige po. Nakakita na po ba kayo ng ating rice coffee?
May nakita ko parang, kasi hindi ako ano eh, kung legit ba. Kaya gusto namin malaman kung saan ba pwedeng makaano.
Tama. Diyan po sa Tacloban, diyan po sa FMAR Pharmacy, meron po dyan. Fortune Drug House, meron din po dyan. GMA Pharmacy sa Inage, GMA Pharmacy sa Rizal, GMA Pharmacy sa Salazar, GMA Pharmacy sa Zamora, Carla Pharmacy, LR Pharmacy, RM Pharmacy, RPH Drugstore, and Saint Anthony Abad Pharma. Lahat po yan sa Tacloban City, Nanay.
Ah, okay po. Sige po.
Okay po. Nanay, Sa paghahanap po ng ating rice coffee, huwag po kayong magkakamali.
Okay po.
Ang ating po namang rice coffee ay nasa kulay gintong dilaw na karton.
Ah, okay.
Okay po. Ang spelling po ng rice, RISE.
Okay.
Okay po, kasi Kasi hindi po ito bigas.
Nakita ko na yun eh.
Baka po magkamali kayo.
Ah, hindi bigas.
Hindi po ito bigas.
Bali, ano po siya?
Kaya po ang spelling po nito, RISE. Okay po, RISE.
Okay.
Okay po, yan po yung spelling ng ating rice coffee. Kaya hindi po ito, ano, hindi po ito bigas. Kaya ang spelling po ng ating rice coffee, RISE.
Okay po. Sige po.
Okay po.
Malapit po doon sa, ano, malapit sa yung RHB, ay, malapit sa amin.
Opo. So, Nanay, hanapin po ninyo yung tamang spelling ng ating rice coffee. RISE, nasa kulay gintong dilaw na karton.
Opo.
Okay po.
Sino po na umaga? Kailangan ba yung pala siya?
Ano po yon?
Sa umaga. Kailangan po, hindi pa po nakakakain pag uminom po nun.
Kahit po, ano, Nanay, kahit kumain na, kahit hindi pa, wala pong, ano, wala po tayong oras, kumbaga.
Hindi na po siya nakakapag-palpitate po kahit araw-araw. Magkikape kasi kami, three times kami magkami yan.
Opo, wala naman pong ano, wala naman pong problema, Nanay, kung anong oras at wala po kayong problema kung kayo po'y nagpapalpitate sa ibang mga ordinaryong kape. Dito po sa ating rice coffee ay wala pong ganoon.
Aha, okay po.
Basta po tama yung produkto, ha. RISE, nasa kulay gintong dilaw na karton po yung ating rice coffee.
Okay po, okay po. Copy.
Maraming salamat po, Nanay. Nanay Marife, balitaan niyo po ako kapag kayo po'y nakabili na ng ating rice coffee.
Salamat po. Okay po. I-chat ko, ay, ano ko ditong number na to.
Sige po, balitaan niyo po ako, ha. Lalong-lalo na kapag kayo po ay, ano, nakainom na ng ating rice coffee, meron na pong pagbabago sa inyong kalusugan, balitaan niyo po ako.
Opo, opo.
Okay po. Maraming salamat po, Nanay Marife.
Salamat po.
Mag-iingat po kayo. God bless po.
Thank you po.
Thank you very much po. Maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Bye-bye.
Mga kaibigan, si Nanay Marife ng Tacloban, Leyte. Magsisimula na rin pong uminom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya kung meron din po kayong mga katanungan, mga kaibigan, na gaya po ni Nanay Marife, mainam po na itawag niyo yan sa atin, dito po naman sa ating programa. Sa 0969-226-9623, yung ating po namang numero na pwede po ninyong tawagan. Again, 0969-226-9623, mga kaibigan, yung ating po namang numero na pwede po ninyong tawagan dito sa ating programa, mga kaibigan. Katanungan na patungkol po naman sa ating po namang produkto, mga kaibigan, eh, tamang-tama po, mga kaibigan, na itanong nyo yan sa atin dito po naman sa ating programa. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Hello, magandang umaga po, sir.
Yes, magandang kalusugan po. Sino po sila?
Si Jonis po, Jonis, Samar. Taga Samar po.
Jonis.
Calbayog.
Jonis, tama? Jonis?
Opo, opo, opo.
Okay, Calbayog, Samar.
Opo, oo.
Okay, ilang taon na si Tatay Jonis?
37 po, 37. Driver ako, driver.
Okay, 37, driver. Okay.
Opo.
Okay, Tatay Jonis, kayo po ba'y umiinom na ng rice coffee?
Hindi pa po, hindi pa. Kaya po susubok lang po kung anong magagandang benefits ba.
Yes, napakarami pong benepisyo sa ating kalusugan kung ito po'y aaraw-arawin po natin yung pag-iinom po ng ating rice coffee. Para malaman natin, isa po sa mga naibibigay na tulong ng ating rice coffee, ito po ay nakakatulong para po naman ma-normalize yung mga matataas yung hypertension o kaya yung dugo, yung mga high blood. Yung matataas din po yung blood sugar level, nare-regulate po nito. At ito po ay nakakatulong para po naman ma-dissolve yung mga tumor, gaya po ng myoma. Ito po ay nakakatulong din para mapababa yung risk ng pagkakaroon po ng breast cancer tsaka yung prostate cancer. Ito po ay nakatutulong din para makapagbigay ng kaginhawahan dun po sa mga nakakaranas po ng arthritis saka yung rheumatism. Ito din po ay marami pa pong iba. Halos po lahat ng mga karamdaman po natin ay pwede pong matulungan ng ating rice coffee. At nasasabi natin yan, Sir Jonis, dahil po doon sa mga testimonya ng ating mga kababayan, doon tayo nagbabase. Kayo po ba, Sir Jonis, ano po yung iniinda po ninyong karamdaman?
Wala naman po. Lagi po akong kuwan na, kasi umaga akong gumigising, ganyan po. Kaya subukan ko sana uminom ng ganyang kuwan, rice coffee. Ayan, ano po yun?
Rice coffee po. Opo.
Rice coffee.
Ang spelling po nito, RISE.
RISE.
Tama po.
Lagi po akong nakikinig sa programa niyo eh.
Salamat po, Tatay,
sa sasakyan ko.
Tama, Tatay Jonis. Kasi tamang-tama po ito. Maigi po na kayo po ay nagsasabi na wala naman po kayong iniindang karamdaman ngayon. Gusto niyo lang pong, kumbaga, protektahan yung kalusugan po ninyo. Maigi po yun.
Opo, opo.
Kasi sabi nga natin, prevention is better than cure. Ngayon pa lang, bilang ikaw po yung naghahanap buhay para po sa inyong pamilya, mas maigi po na safe po tayo. Tama po yun. Simulan po ninyo yung pag-iinom ng ating rice coffee. Hanapin niyo po dyan sa mga lugar po sa inyo. Available po yung ating rice coffee dyan sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstores, tindahan, grocery stores, dyan po sa inyong lugar. Available po yung ating rice coffee. Hanapin po natin, nasa kulay gintong dilaw na karton. At pwede kayong uminom niyan, Tatay Jonis, dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Maigi po yun.
Opo.
Okay po.
Okay po, Kuya Boy. Salamat.
Sige, at balitaan niyo ako, Tatay Jonis, kung sakali kayo po'y umiinom na ng ating rice coffee. Balitaan mo ako. Sabihin niyo sa akin kung ano yung magandang epekto po sa inyo, kung ano yung epekto po sa inyo, para magabayan po namin kayo.
Magkano po, Kuya Boy, yung price niyan, Kuya Boy, sa isang box?
Tama yun. Napakagandang tanong. Ang SRP po ng ating rice coffee, ang isang karton, 10 yung laman, 10 sachet, ay nagkakahalaga lamang ng 180 pesos lang per box.
Opo, opo, opo.
Napakamura po niyan, Tatay Jonis, at yan po yung iinumin po natin araw-araw.
Opo.
Kayo po ba, Tatay Jonis, ay kahit hindi pa yung ating rice coffee, umiinom na rin po kayo ng kape, lalo na sa umaga?
Bihira lang po, sir. Bihira. Kahit kape, bihira.
<laughs> Bihira, opo. Tatay, gawin nyo na pong parte ng buhay po ninyo yung ating rice coffee dahil napakarami pong benepisyo ang maidudulot po nito sa ating kalusugan at mailalayo po kayo sa mga karamdaman.
Pwede ba to, sir, Kuya Boy, sa 3 to 6 years old?
Yes, 2 taong gulang pataas, pwede nang uminom ng rice coffee. Pwede na
Kahit sa isang araw, tatlo, ganyan.
Oo, pwede yun. Kahit ilan. Actually, Tatay Jonis, kahit ilan. Basta meron ka lang iniinom na rice coffee every day.
Okay.
Pero ang pinakamaganda, dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Yun yung pinakamaganda. Kumain ka na o hindi pa, okay lang yun. Walang problema. Walang magiging side effect. Walang magiging overdose dahil herbal yung ating produkto. At kung meron ka mang iniinom na gamot na galing sa doktor, may maintenance ka, walang problema yon. Ituloy mo lang yon habang umiinom ng ating rice coffee. Wala pong magiging problema. Dahil sabi ko nga, ang ating rice coffee po ay herbal, so wala tayong magiging problema sa pag-iinom po nito.
Sige, okay. Kuya Boy, salamat.
Salamat. At Tatay Jonis, ha?
Subukan ko pag makapunta ako sa bayan.
Tatay Jonis, wag mong Wag mong susubukan.
Makabili, oh.
Simulan mo yung pag-iinom ng rice coffee.
<laughs> Oh, okay? Simulan ko, simulan ko.
Okay, sige. Tatay Jonis, mag-iingat ka at balitaan mo ako, ha? Tawagan mo ako muli.
Okay po, salamat, salamat.
God bless. Mag-iingat ka sa pag-drive. Thank you. Mag-iingat. Okay, thank you very much. Maraming salamat. Si Sir Jonis ng Samar, Calbayog. Uy, sa mga taga-Calbayog, mga kaibigan, magandang, magandang kalusugan po sa inyong lahat. Diyan sa Calbayog, patuloy pong dumarami din yung ating mga kababayan. Nako, napakaraming text message po sa atin. Yung iba naman ay nasagutan na po natin. Alright. Pero yung iba talagang patuloy po sa pagdami. Halos araw-araw yun, mga kaibigan, ha? Nakaka-receive po tayo ng lagpas 100 o mahigit pa ng mga text message po galing po sa inyo at yung iba po dyan, mga kaibigan, sa inaabot po naman ng ating po namang pagbabasa, eh, nasasagutan na po natin. Pero yung iba ay hayaan nyo lang. At lahat naman po kayo ay masasagot o kaya tinatawagan po namin yung mga nagte-text po sa atin para personal po nating mapaliwanagan. Kasi kung minsan, <laughs> di ba, yung pagte-text po, mga kaibigan, ay nakakabagot rin, di ba? Parang gano'n. <laughs> Kaya ginagawa natin, tinatawagan na lang po natin. Ano po? Kaya dun sa mga iba, keep on texting lang po, mga kaibigan. Sige lang, text lang po kayo ng text. Pero mas maigi kung tatawag po kayo sa ating programa. Kapag ganitong oras, mga kaibigan, pwede kayong tumawag para direkta na na masagutan po namin yung inyo po namang mga katanungan. Basta't patungkol po naman sa ating produkto, mga kaibigan, ano po, at sa inyo po namang kalusugan, eh, kakayanin po natin at gagawin po natin yung lahat para masagutan yung lahat po naman ng mga tanong po ninyo. Muli, 0969-226-9623 yung ating po namang numero na pwede po ninyong tawagan dito sa ating programa. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan.
Magandang hapon po.
Yes po, magandang kalusugan po. Sino po sila?
Ako po si George Basilio, taga Bayombong, Nueva Vizcaya.
George, okay. Bayombong?
Nueva Vizcaya po.
Bayombong, Nueva Vizcaya.
Yes, yung ano,
Ilang taon na po kayo? Tatay George, ilang taon na po? Ilang taon na po kayo?
57. 57.
57, okay. Tatay George, kayo po'y umiinom na ng rice coffee?
Hindi yun, naririnig ko lang ho sa, ano, sa bayaw ko kasi nagpapatugtog siya ng radyo.
Oo.
Tuwing naglalaro kami ng darts, naririnig ko po kayo halos gabi-gabi.
<laughs> Thank you very much po.
So, nagkaroon ako ng, ano, ng interest. Eh, yun, saan kaya makakabili nun? Kaya tapos nung sinabi niya yung number, eh, sinulat ko po kagad.
Tama yun, tama yun. Bayombong.
Nueva Vizcaya. Okay po. Diyan po sa Bayombong, pwede tayong makabili ng ating rice coffee. Ipagtanong-tanong po natin yung ating produkto. Diyan po sa Anita Drug, Ave Drug, Butika ng Bayombong, Jaylen's Pharmacy, QMed Pharmacy, 518 Earth Grocery Store, J-Bill Pharmacy, Vizcaya Pharmacy. Lahat po yan sa Bayombong. At tatay, nakakita na kayo ng ating rice coffee?
Hindi pa ho. Narinig ko lang, sinasabi niyo kulay dilaw.
Tama yun.
Yung karton.
Kulay gintong dilaw na karton. Tapos yung spelling po, RISE.
RISE.
Tama, kasi hindi po ito bigas. Kasi unang pumapasok sa atin kapag tayo po ay nakakarinig ng rice, eh bigas. Pero hindi po ito bigas sa atin. Kung sa Tagalog, yung rice natin na bangon. Okay? So, nasa kulay gintong dilaw na karton po yun, tatay. Hanapin po ninyo yon. At pwede kayong uminom ng ating rice coffee dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw ang pinaka-the best. Pero sabi ko nga, eh, kahit po ilan, basta po araw-araw tayong umiinom ng ating rice coffee. Pero yung pinaka-the best, dalawa hanggang tatlong beses yung pinaka-the best na iniinom natin yung ating rice coffee.
Okay, salamat, maraming salamat.
Tatay George, balitaan nyo ako kapag kayo po ay nakabili na, umiinom na ng ating rice coffee, may pagbabago na sa inyong kalusugan. Pwede po bang balitaan nyo ako? Tawagan nyo po ako muli, Tatay George, parehong oras.
Oh, okay, sige po, sige po.
Thank you very much, Tatay George. Mabuhay po kayo. God bless. God bless po, Tatay.
God bless po.
Mag-iingat po lagi. Napakainit ang panahon. Salamat po sa inyo. Bye-bye.
Okay.
Thank you very much po. Si Tatay George, all the way from Bayombong, Nueva Vizcaya, mga kaibigan. Yun. Magsisimula na rin, mga kaibigan, sa pag-iinom ng ating rice coffee. Sa mga taga Bayombong, hello po naman sa inyo. Meron din ng mga kababayan po natin na nagte-text from Nueva Vizcaya. Pero ibang bayan naman. Pero meron pong ilan na nakikita din tayo doon from Bayombong. Maraming maraming salamat po at nagtitestimonya din. Nagpapatunay, nagme-message sa atin. Kasi hindi lang naman po mga katanungan yung mini-message po sa atin. Ano po, ang iba, eh, nagpapatunay din, testimonya din, mga kaibigan, na sila po ay natulungan ng ating po namang rice coffee, mga kaibigan. Napakaganda po, mga kaibigan, ng mga kwento nila. At sabi ko nga, napakatiyaga na mag-text, mga kaibigan, at ikukwento lang yung kagalingan ng ating produkto. Maraming salamat po sa inyo. Another caller on the line. Hello, magandang kalusugan po.
Magandang kalusugan din po. Kuya Boy, good afternoon po.
Yes, hello po, nanay. Sino po sila?
Si Ma'am Sabel.
Ma'am Sabel.
Cadabo ng Santa Maria, Ilocos Sur.
Santa Maria, Ilocos Sur. Okay po. Nanay, Nanay Isabel, ilang taon na po kayo?
Okay po.
57 po.
57. Umiinom na ng rice coffee si Nanay Isabel?
Oh, umiinom, sir. Kaya lang, ang problema ko, wala akong mabilhan dito sa Santa Maria. Inikot ko na lahat ang mga bilihan, mga drugstore, mga pharmacy. Wala akong makita. So, nakakabili kami sa, ano, sa Shopee. Eh, masyadong mahal, syempre, dahil may charge na, may shipping fee.
Tama, may shipping fee na.
Saan kaya merong mas malapit, sir? Ay, Kuya Boy.
Okay. Santa Maria po kayo, ano po? Pero dati, nakakabili kayo dyan sa Santa Maria? Hindi.
Oh, minsan pa, minsan, sir. Kaya lang nga, yung gusto namin, continuous ang pag-inom. Siyempre, minsan delay ang deliver.
Tama.
Mag-order ako, walong karton, anim na karton, ganyan sa Shopee.
<laughs> Ang dami, opo. Talaga. Kasi nanay, maganda yon kasi yung shipping, isahan. Kung isa lang yung bibilhin mo, di ba?
Opo.
Tama yun na kung talagang sa online ka, eh dapat maramihan talaga.
Eh, kasi gusto ko, sir, halimbawa, kung halimbawa naubos yung order ko, may mabibilhan ako.
Correct.
Kaagad.
Yes.
Oo,
Dyan lang po dapat sa lugar
3 days dumating yung order ko, six box. O, 1,000 plus na yon.
Yes. Opo, tama. Tama yon. Yan yung mga wais na mga nanay. Yun po yung <laughs> O nanay, malapit po ba kayo sa Vigan?
Medyo malayo, sir. Mga 1 hour. Kung halimbawa sa Vigan, sir, meron?
Meron sa Vigan. Eto, babanggitin ko yung ilang mga, ano, mga nakalista dito sa akin para Sabihin nyo sa akin kung saan kayo malapit.
Sige, sir.
Candon, Magsingal, San Juan. May Caroline Store po ba dyan sa inyo sa Santa Maria?
May ano po?
Caroline's Drugstore?
Ay, parang di ko naririnig, sir.
Okay.
Wala akong makitaan dito.
Santiago.
Sa Candon, sir, medyo, ayan, Santiago, sir, medyo malapit
Malapit yan sa inyo. Santa Cruz, Santa Lucia, Santo Domingo.
Ay, malayo.
Tagudin.
Malayo na, sir, yun.
Vigan. So, ang pinakamalapit po sa inyo, Candon.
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 O, Santiago.
Saka Santiago, okay.
Vigan, 1 hour. 1 hour to ang ano sa amin, distance ng biyahe.
Okay. Sa Candon, malapit?
Opo.
Okay.
30 minutes. <laughs>
Okay, sa Candon, okay, nanay. Sa Inigo Pharmacy.
Inigo?
Inigo Pharmacy.
Opo.
Okay.
Inigo, opo.
Okay. Tapos, sa Santiago, Kalugaran's Pharmacy. Tapos, alam niyo po yon. Tapos, sa Joseph Manix Pharmacy. Diyan po yan, Santiago.
Ah, Manix. O, sige, sir.
O, kuha po ninyo, nanay, ha? Candon sa Candon, Inigo Pharmacy.
Opo.
Sa Santiago, Kalugaran's Pharmacy, and Joseph Manix Pharmacy.
Inigo, Kalugaran.
Opo.
Joseph, sir, wala mga sa Saint Martin. Nagtanong din ako sa Saint Joseph sa Candon. Wala naman, sir.
Sige po, nanay. Meron po bang South Star Drug dyan sa inyo?
Wala po akong nakikita, ano.
O,
Dati nakabili ako dito sa Alterial ba yun?
Okay.
Pharmacy.
Okay. Sige, Nanay. At ifa-follow up ko din sa ating mga deliveries. Pero for now, dyan po
Last February, sir, last February po, nakabili ako.
Okay.
Dito. Pero ngayon, sa ngayon, no, as of now, wala pa po.
Copy, Nanay. Sige po. Hayaan po ninyo at ifa-follow up natin sa ating mga deliveries. So, dyan po sa Candon City, Inigo Pharmacy, saka sa Santiago, Nanay, Kalugaran's Pharmacy, Opo.
Inigo. Kalugaran. Opo.
Joseph Manix Pharmacy, Santiago yan, dalawa.
Yes. Sige, sir. Sa Kalugaran at saka Joseph Pharmacy. Ano po?
Yes, Joseph Manix Pharmacy.
Oo, sige, sir.
Okay po, Nanay.
Kasi gusto namin ng asawa ko, continuous ang pag-inom yung asawa kong malakas uminom nun.
Correct. Opo. Kumusta naman?
Oo.
Bakit nyo binabalik-balikan yung ating rice coffee? Ano po yung naidulot na tulong sa inyo?
Naririnig namin sa programa mo, sir, na maganda yung mga naririnig namin. Naengganyo kami, yung asawa ko. Siyempre, okay lang naman sa amin na ano, kahit uminom kami noon, may maganda naman ang benefit.
Opo. Kayo po mismo, ano po yung mga napansin na po ninyo, Nanay Isabel, na nagbago sa inyong kalusugan?
Yung ano, sir, minsan, yung pagsakit ng tuhod, nawawala.
Nawawala na. Opo, tama yun.
Kasi, tsaka, sir, kasi ako diabetic, kaya gusto kong uminom nun.
Okay. Ay, tamang-tama.
10 years ago nang may ano ako, kaya inaano ko, kaya nga gusto rin ng asawa ko to continue.
Tamang-tama po yan.
Baka sakaling bumaba yung blood sugar namin.
Yes, tama yon. And then, syempre, mag-ingat din tayo sa pagkain kasi tulungan din natin yung ating sarili. Tama? Okay. Nanay Isabel, Balitaan niyo po ako, ha.
Opo, sir.
Tawagan niyo po ako muli kung nakabili kayo doon sa mga nabanggit po natin. Balitaan niyo ako, Nanay, ha?
Sige po, sir.
God bless, Nanay Isabel. Mag-iingat kayo lagi.
God bless din po. Opo, God bless.
Nanay, Nanay, sa paglabas ng bahay, dahil napakainit ng panahon, mag-iingat tayo.
Thank you po.
Dapat may payong o kaya ng ano pa man, ha? Mag-ingat po, ha?
Oo. Oh, thank you po.
Bye-bye, Nanay. Mag-iingat po, Nanay Isabel.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Salamat.
Salamat po. God bless po.
God bless po, Nanay. Ayun po, mga kaibigan, si Nanay Isabel, all the way from Ilocos Sur. Galing tayo ng Tacloban, meron tayong Calbayog, Samar, meron tayong Bayombong, Nueva Vizcaya, tapos Ilocos Sur, mga kaibigan. Mukhang nililibot na naman natin ang Pilipinas, mga kaibigan. <laughs> Maraming, maraming salamat po naman sa inyo. Uy, wala na tayong oras. Napakabilis. Hanggang sa muli po naman, mga kaibigan, ang pagsasama-sama po natin sa ating palatuntunan Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Sa ngalan po ng ating mga kasamahan, ang mga punong abala. Si Kuya Boy po naman ito, mga kaibigan. Lagi po namin sinasabi dito ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 25 in 1. Masarap na, healthy pa. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat. God bless.
Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija.
Try ko po tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pinatry kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpapalpitate. Ano po, sanay na po kami nagko-coffee ng rice coffee.
Thank you very much.
Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV.
Tama, ganyan. Tama.
Well, maraming, marami pong salamat. At 1 year na po kami umiinom ng rice coffee.
O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1.
Radyo Natin.
Mga katagumpay.